Let's go guys, biyahe na tayo. Ayan, biyahe tayo. Tapos try natin yung binili nating microphone. Try natin kung gagana. Go! Tignan natin kung maayos yung video. Hindi ko alam kung diretso o hindi. Shout out, yeah. Shout out sa mga nabiyahe dyan, guys. Biyahe muna tayo ng tricycle. Ataw. You're just gonna be the day you say goodbye. And I could be and I to be you are gonna be in the city sky. To be honestly, the day you say goodbye. Sige lang, te. The day you say goodbye.
Kaya may sipag yung mga bagong PSTMD ngayon dito eh. Kaya respeto natin yung mga nagta-traffic. Eh? Ate, kausap ko pa yung sarili ko, te. Ayan, ate. Salamat. Ate, oh. Gusto lang ni ate masama sa vlog. Masama tuloy siya sa vlog. Ayan. Ayan, dito na tayo sa Puregold Terminal, guys. Try natin dito. Oh, shoutout nga pala kay Pogi, oh. <laughs> Boy, tarangkaso, boy! Tarangkaso ka, boy! Ah, boy! Kulang lang sa bembang, boy! Yan, dito na tayo sa terminal. Boy! Wala, wala lang yung sa bimbang. <laughs> Pero nang kaso ka, di ba? Ay! Ano yan? <laughs> Ina nila eh. <laughs> Bastos, naka-video ko. <laughs> Salbahe ka. Ay, guys. Ayan, ayos. Let's go! Let's go, vlog natin ng konti yung mga kaganapan dito sa terminal. Ay, magsuot kayo uniforme nyo, ha. Ako, nakasuot ako. You know, baka mahuli ako. Oh. You know.
Ayan.
Patuda yan, oh.
Ang dami nang uhuli ngayon.
Kaya nga. Subi, mukha kang tutubi. Di ako napag-move it ngayon, ah. Kasi asawa ko, pahatid-hatid ko pa kasi sa trabaho, kaya tinatanghali ako eh. Marami pa ng booking pag Biyernes. Sasawa ka sa booking.
Dapat na ka na muna.
Tamad ako. Ibilang gulong eh. Palitan na yung gulong ko, bilaw kay Roque. Kaya ako rito. Try ko yung ano ko, yung vlog ko. Yung gagana rito sa taas.
The day you say goodbye. Winalisan na to eh. Kaso nai-stuck talaga yung tubig dito. Oh. Dumi na to eh. Pag dito na dulas yung mga dumadaan. Naku po. Ay siya. Ayan. Tayo sa taas ng footbridge. Dati dito ako nag-exercise eh. Tatakbo ko rito paikot-ikot para akong eng-eng eh. Ayan. Para makita yung Kaimol, guys. Ayos. Nakahingal. Di ganong traffic ngayon eh. Di ganong traffic. Oh. Ayan. Di ganong traffic. Let's go. Stoplight. Jollibee, baka naman. Ay, baba tayo, guys. Kita-kita yung Puregold. Dito. Go. Oh. Diyan bababad yung tubig. Oh. Eh, dapat dito walisin eh. Dito walisan. Baha. Awit. Oh. Meron tayo ng walis. Yan, guys. Baba tayo dito, guys. Dulas. Dulas pa naman dito.